Okay.
Guys, tama na. Nahirapan man ako sa tumang kalisod. Ipagpatuloy ko to kasi marami akong anak.
Ah!
Isang piraso.
Maraming isang dosena.
Hindi umandar.
Mapapalaban na naman tayo.
Papalaban naman tayo.
Ito, one hit.
Mukhang hiwi na ang aking tapaludo, ah.
Wihee!
Hey, in Jesus' name.
Magpapaparangag na naman siya. Wow. Stay put. Mapapaiyak ka na lang sa saya o sa hirap.
Mapaiyak ka na lang talaga.
Di ka agi, boss.
Ako, dara kay kung mag-stand.
Di ka agi.
Saan tayo dadaan?
Dito sa mahirap. <laughs> Makikita nyo ng lakas niya. Turbo na, turbo!
Kakayanin ko to, marami akong anak. Isang piraso, ah!
Sit down in the bunker.
Katawan lang ko nila.
Santa Maria, por Diyos, por Santo. Pinalapos mo kami, pero nahirapan gihapon. Sabi. Diwal eh.
Hee! Halhal kayo, guys.
Gibi anat mo, una na, uli na kamo.
Gamay na lang naton tarabukon na tumang kalisod sa kahirap. Amo na lagi nila daw pasagka. Kamino na. Subayan mo lang yung ginagihan, tapos pag
Okay na yun, sir. In standing position. Oh, firearms. Let's go, man. Counted mo, boss. Sige, boss. Latob. Napakagaling ng gwapo. <laughs>